Hello guys, mao diay na akong papa nga nasa heaven na, guys. Mo 2 years na siya karon January 16, guys. Mingaw na kaayo ko niya, guys.
No, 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 no. Kina.
Mao na napabilin sa iyang videos, guys. Ato pa ng January nga nang video was, guys. Balo usa ka tuig niya, guys. Magduha na ka tuig. Karon niyang January 16, guys. Second anniversary sa akong papa karong January, guys, 16. Gikan sa iyang pagpanaw, guys. Nianha mi diya, guys. Nianha mi diya, guys. Atong January 2020, 2023, guys. Muduhay na pud ka tuig akong papa, guys, gikan sa iyang pagkamatay, guys.
Kanang usa. Bata man ni ko.
Ang iyong pagbuot sa langit ang